Ang rambutan ay isang tropikal na prutas na kung saan ang pang-agham na termino ay Nephelium lappaceum. Ang rambutan ay isang malusog na pagkain. Narito ang mga benepisyo ng rambutan sa ating kalusugan. Isa. Panggamot ng iba't ibang karamdaman. Ang prutas na ito ay ginagamit bilang tradisyonal na gamot sa Malaysia at Indonesia dahil sa daan-daang taon. Ito atli ginagamit sa isang bilang ng mga panggamot na kasama ang diabetes, hypertension, at iba't iba pang karamdaman. Dalawa. Boost enerhiya. Ang carbohydrates at protein ang nilalaman ng rambutan ay tulong upang madagdagan ang enerhiya at maiwasan ang bloating. Ang rambutan ay mayaman sa tubig, na kung saan ay tumutulong upang mabawi ang nawalang enerhiya at can cause oil din. Tatlo. Pagsipsip ng micronutrients. Vitamina C sa rambutan ay tumutulong sa pagsipsip ng mga mineral, bakal at tanso. Ito rin ay pinoprotektahan ng katawan mula sa pagkuha ng nasira mula sa libreng radicals. Apat. Inaalis ang free radicals. Isa sa mga pangunahing compounds ng rambutan ay macaprances acid. Tambalang ito behaves tulad ng isang libreng radical scavenger na pumoprotekta sa ating katawan mula sa oxidative pinsala at partikular na kapakipakinabang upang labanan ang kanser. lima. Generation of white and red blood cell. Ang prutas na ito ay naglalaman ng katamtamang dami ng copper na kung saan ay kinakailangan para sa paglikha ng mga puti at red blood cells. Naglalaman din ito ng manganese na ang ating katawan ay nangangailangan upang makabuo at i-activate enzymes. Anim. Tinatanggal ang basura mula kidneys. Dot ang phosphorus sa rambutan ay tumutulong na alisin ang basura sa bato at napakahalaga para sa pagbuo, pagkukumpuni, at pagpapanatili ng tisyo at mga sel sa katawan. Ang rambutan ay naglalaman din ng kabuluhang halaga ng calcium na gumagana kasama ng phosphorus na nagpapatibay ng ngipin at palakasin ang mga buto. Pito. Source of iron, ng rambutan ay mahusay na mapagkukunan ng bakal na tumutulong upang itama ang dami ng oxygen sa katawan at kontrol hilo at pagod dahil sa anemia, isang sakit na sanhi ng bakal kakulangan. Walo. Mataas na hibla ng nilalaman. Dot ang rambutan ay may magandang hibla na nilalaman at mababa sa calories. Ang prutas ay nagpapanatili sa atin na puno ng mahabang panahon dahil sa kanyang mataas na hibla at tubig na nilalaman at pagkontrol sa irregular na panggutom. Ito rin ay pantulong sa pagbaba ng timbang. Point nine. Treating common na karamdaman. Ang rambutan ay mabuti para sa panggamot ng mga karaniwang sakit, tulad ng sakit sa ulo, flu, at itidan.
Para isang sakit ng ulo, ang mga dahon ay ginagamit bilang isang panapal sa mga templo. Ito ay coms, ang nerbiyos ay binabawasan ang sakit ng ulo. Ang sabaw ng magasgas ay nilapat sa dila sa panggamot truss. At sabaw ng roots ng rambutan ay ginagamit upang mapababa ang lagnat. Sampu. Antiseptic properties. Dot ang iba pang benepisyo sa kalusugan ng rambutan ay nasa kanyang antiseptikong katangian. Ito ay tumutulong na labanan ang iba't ibang mga impeksyon na salakayin ang ating katawan. Labing isa. Kills parasites. Bukod sa nutritional na mga benepisyo ng rambutan ay nag-aalok din ng therapeutic function. Ang bunga ay maaaring makatulong sa pagpatay ng mga parasites sa bituka at relieving ang mga sintomas ng pagtatae at lagnat. Labindalawa. Hinahydrate ang skin. Dot ang rambutan ay gumagawa ng iyong balat na malambot at sunod-sunuran. Mataas ang nilalaman ng tubig at rehydrate ang iyong balat, kaya ito malambot, makinis at sunod-sunuran. Dahil sa kanyang kakayahang upang scavenge libreng radicals, ang rambutan ay pinoprotektahan ang iyong katawan mula sa oxidative pinsala. Ang malakas na antioxidants ay naruroon sa rambutan, ang kanser ay labanan sa isang epektibong paraan. Labintatlo. Basic care sa buhok. Dot ang rambutan ay gumana ng isang makabuluhang bahagi sa pagpapabuti ng kalusugan ng iyong buhok. Dot ang rambutan leaf paste nourishes ng iyong buhok mula sa malalim. Kumuha ng ilang mga dahon ng rambutan at e-mash ang mga ito hanggang sa e-paste at nagiging makinis. Magdagdag ng ilang mga tubig at pisilin ang katas, ilipat ang pinaghalong papunta sa buhok at anit. Mag-apply ng regular para sa pinakamahusay na mga resulta. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.